Iniisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man.
So magandang umaga na naman sa inyo mga boss. Welcome na naman sa panibagong vlog natin. So ngayon nga mga boss, ay may Honda Click tayo na dumayo pa galing south. So ayun nga sina boss, maaga pa dumating dito sa shop natin mga boss para magpa-install po ng sound setup para sa Honda Click nila. So solid shoutout dito kina boss na dumayo pa sa atin kahit malayo. So matagal na nga tayong pinapalo ni boss at nakikita niya yung mga gawa natin at nagandahan siya. Kaya inantay niya po talaga na magka-oras siya at pumunta siya sa shop natin. Sa mga Honda Click user natin yan mga boss, hindi po kayo mapapahiya sa mga kaibigan nyo o sa mga tropa nyo kasi solid setup po talaga dito. Ito yung 6.5 set natin o best seller.
Mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man.
Sir, ano sir?
Tapos para sa remote.
Ito sir, minus lang yan. Volume. Yan.